In my mind, if I love you one more time, I will see one time no more. For as long the true embrace, ever things that one night. Alatsam na lang yung kanta natin mga kamotor. <laughs> Kung ano ang nasa isip, yun na lang. Tinutuno-tunuhan na lang natin. Kailangan natin maglibang-libang kasi medyo malayo-layo yung biyahe natin. Para hindi naman tayo antokin. Ha? Oh, oh, lalagyan na ng ano.
Ikaw ba?
Lalagyan na ng solar. Ayan, nakaabang na yung mga nakapaposte nila. Oh. Buo na yan, hanggang ano na yan, hanggang...
Kaya ang kulang no?
Oo. Dapat nga nung una pa eh, gano'n na eh.
Naman ang gagawin eh.
Tingnan mo yung nangyari sa ano, dyan sa bayan, di ba, sa Puerto.
Kailangan tayo
Ang ginamit nilang, ang kinabit nilang ano, sa ano pa.
Sila ang kinabit lang, no?
Oo. Sinensyo niya na yung puno ron na bulok. Bulok na yan, dapat sinipa niya na lang yun. <laughs> Wow. Wow. Walang sasakyan, pwede. Bakante. All the moments that you were I'll be things that won't find. Overtaken natin yun. Kasi nagmamadali yun eh. Napansin ko na dyan nasa likuran natin eh. Isaob. Isaob Bridge.
Tang inang yan. Taawa pa ang pucha. Ano mga driver na ano, nakatawa pa. Pagkakamali niya na, tatawa pa.
Mara-mara lang din yan siya.
Grabe.
Hindi ba siya? Malikot yung mag-drive ba?
Oo. Ayan ang sinasabi ko eh. Kung liliko ka ng ano, ng pakaliwa, pumwesto ka na doon sa area mo, huwag ka doon sa kanan. Kasi nga, katulad yan, hindi ka pa sumik.